So guys, effective daw to, sabi ng kapatid ko sis, kasi siya ang andito and natutulog ako doon sa second floor sa baba. And paggising, grabe yung nangyari. Oh, ayan, naputol yung puno. Ano yun, nalagas yung mga dahon. Ayan, oh, grabe. Magkabilahan actually yung hangin. Dito nang galing tapos doon sa kabila. So, hindi mo maintindihan kung saan ang direction ng hangin. O tignan mo yung ano ng kapitbahay. Yung mga halaman dyan, oh, ang lakas talaga ng hangin. And parang mag-aano daw ng 3 days to. So, parang 10 p.m. siya nagsimula yung malakas na hangin. And pag magpapagawa kayo ng bubong sa lugar na laging umuulan, dapat matibay. At pag ganito na may metal, dapat maraming ganyan. Yung angle bar na hahawak. Para pag humangin yung impact niya is may hahawak pa din. Grabe. So, ako din, natutulog ako na nananalangin. <laughs> Kasi alam ko, mag-isa din ng kapatid ko dito. <laughs> Sa taas. So, na-flood daw sa taas yung mga tulugan ng pusa kasi may walang cover yung doon. Yung gap ng bubong tapos yung glass panel na andun sa taas. Meron siyang siwang na pwedeng pasukan ng hangin at tubig. Siyempre yung hangin gagano na magdadala ng ulan. Di na flood. Kaya lumalakas ulit yung ulan. Basta huwag sana hangin uli. Kasi tignan nyo nga oh, yung nangyari sa mga puno. Parang yung last year na typhoon ata yun. Natumba to. Tapos na-crack lahat yung salamin. Buti na lang pinalagay ng ganyan. So, hindi na basta-basta matutumba to kasi hindi mas manipis yung ano nito ay frame. And hindi katulad nun na permanent. 50-50 tayo magpalagay ng glass nga pala dito sa lugar na ganito.
Pwede, pero yung ano, yung parang ay siyang ginagamit sa US. Yung marami siyang bracket.
No. Ah, pwede oo, pero kailangan mas maliliit yung bracket, hindi ganyang kalaki.
Hindi nila naintindihan yung contractor na gumawa, hindi nila naintindihan kung ano yung design na gusto namin. Tapos yung ginawa nila para siyang pang-store. Yung kanya pang Store yan.
And Tinipid, di ba?
Oo.
Tinipid siya. Ang sabi namin, maliliit na frame. Yung yan, oh, pwede pang apat yan.
Yung parang bracket, yung parang sa,
Parang ganito na pag malakas yung hangin.
yung marami siyang square-square na para talagang pintuan, yun yung ano, design dapat.
Pero ewan ba namin? <laughs> Pag babae ang nagbabantay, ganun talaga yun. Buhay. Or ganun sana kaliliit na bracket, oh, di ba? Parang sa taas ng kwan. Para secured. So pag magpapagawa ng bahay, talagang bantayan ng maigi. Makipag-away kung kailangan kasi security mo ang importante, hindi sila ang titira, ikaw ang titira. So pati yung nilagay namin dito, oh, ayan. Talagang lakas ng hangin. Hindi natin maiwasan kasi typhoon talaga is normal dito sa Pilipinas.
Nasa taas ka ng bundok, yun din yan sa dito.
Oo. <laughs> Hindi, di ba kasi 20 ang kailangan ng Philippines na maranasan is 20 na typhoon every year?
<laughs> Ikaw ang nakatakip. 15 kamo?
15 to 20 ang alam ko. Yun yung narinig ko. Kung hindi mangyayari yun, mas malalang typhoon ang darating.
Pag wala siya ngayon, pag El Nino siya ngayon taon, next year yung bawi niya.
Mas malakas pa. Oo, yung typhoon. So, ayan. At ang daming nagkalat sa may kalsada, di ba? <laughs> Mga yero, tapos mga dahon ng puno, mga halaman, ganun. And prayer na lang sa Diyos din na iprotektahan yung mga bahay nyo. Kahit konti man lang na damage ang mangyari. Basta may protection. O, di ba?
May mas maaga na ano, kaninang umaga, nung 6